Okay, good evening po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. So, doon po tayo sa pinaka-latest video po. Ano po, yung ano po natin, yung magiging reaction po natin doon sa ginawa ng ministro, kapatid po natin. So, kung ano man yung magiging pasya sa kanya ng batas doon sa New York, ay bahala siya doong managot. Siya naman kasi may kasalanan eh, kung mapatunayan. Na po, pero nakita nyo po sa latest video po natin na talagang mismo siya doon ay inamin niya na yun nga, nagpasend pa siya doon ng picture. Pasend pa doon ng picture sa PH na kung saan hindi naman dapat. So, hindi naman tinotolerate yan ng tagapamahala po natin. Kung ano man ang magiging pasya ng pamamahala sa kanya, yun po ang hihintayin po natin. Dahil alam natin na kapag nakalabag tayo sa batas, ay di dapat talaga managot. Ano po? Ay walang ano yan, walang tinotolerate ang pamamahala sa mga ganyan. So, mga mahal na kababayan, huwag po kayong mag-alala at huwag rin po kayong huwag niyo pong ano, ang pakiusap lang namin, huwag niyo pong idadamay ang kabuuan. Yun lang po. Kasi kung sa ibang relihiyon, kung kapag ka nagkakasala ang miyembro nila, isa man sa kanila, hindi naman po dinadamay ang relihiyon po ng taong yon. Sa totoo lang, kung sa paramihan ng nakagawa ng kasalanan, mas marami yung iba eh. Ano po, yung miyembro po nila. Pero hindi po tayo nagiging judgmental doon. Kasi nga, nakalagay kasi dyan sa ano eh, sa Biblia, sa mga huling panahon, magiging mahina ang tao. Mahina talaga ang tao. Mahina sa laman. Eh, paano nasabing mahina sa laman? Eh, isipin nyo nga eh. Pareho ang kasarian nga eh. Di ba? Parehong kasarian, nagkakagustuhan pa. Eh, pareho ng kasarian nun. Di po ba? Eh, parehong lalaki, ipinapakasal.
Di ba? Kahit sa tingin ng Diyos, karumal-dumal yun, ginagawa pa rin. Kaya nga talaga mahina ang laman. Kaya hindi natin pwedeng hatulan yung isang tao dahil sa nagawa niyang kasalanan. Ang Diyos na po ang bahalang humatol po sa kanya. Kung ano man ang hatol sa kanya ng batas ng tao, ay bahala na po sila. May batas po tayo na lilitis at may batas mismo ang tao na lilitis doon. So ginawa niya doon sa ibang bansa ay ang bansa mismo ng American, yung New York, ay sila yung maghahatol doon. Pero tayo dito, wala tayong magagawa dyan. Kung ginawa niya talaga yan at napatunayan, ay hindi naman talaga tolerable ang ganun. Hindi tinotolerate po natin. Bahala po siya kasi ginawa niyang kasalanan yun, ipanindigan niya. Yun lang. Kaya nga, tayo naman, huwag na lang tayong maging judgmental. Kung wala naman tayong masasabing mabuti, ay huwag na lang. Kasi kahit tayo nagkukulang din, kahit tayo nagkakasala rin. Aminin po natin sa hindi, mga mahal na kababayan, kahit tayo nagkakasala. Walang perpekto po sa atin. Yung pagsabihan mo lang ang tao ng ganun, ng masama, nagkasala na po tayo eh. Eh, mas maganda pa ang tumahimik na lang. Mas maganda ang tumahimik na lang, huwag na tayong mag-comment ng masama, ng negative. Bahala na sa kanya ang may lalang. Kung ano man yung pasya ng may lalang, ay bahala na. Sila na po ang bahala dyan. Ang batas na mismo ng bahala dyan, ang batas na sa New York. Eh, tayo naman, wala tayong ibang ano kundi ay yung matuto tayo sa ginagawa po nila. Kunin natin yung kabutihan, huwag yung kasamaan. Ibig sabihin, huwag nating pamarisan ang ganun dahil hindi naman yun talaga pwedeng pamarisan ang ganun eh. Dapat nga sa ganun, pinaparusahan. Totoo, pinaparusahan. Kasi ano yun eh, kung talagang totoo yun, hindi naman yung kapure-pure. Nakakahiya yun, nakakahiya. Nakakahiya talaga yun. Kaya ako nung pinapanood ko yun eh, para akong sabi ko, nako, bakit mo kasi ginawa yun? Bakit mo ginawa ang ganun? Di ba? So mga kababayan, kayo na pong bahalang humatol. Kayo nang bahalang mag-isip. Mag-isip lang ha, <laughs> huwag na kung ano-ano pa. Mag-isipan nyo na lang, kayo na po ang bahalang mag-isip. Huwag na tayong mag-comment ng masama. Magkakasala lang po tayo.
Okay po, hanggang dyan na lang po muna at sana ay yung kaguluhan na nangyayari sa Pilipinas, yung sa political issues, at yung sa pagitan ng Taiwan at ano yun? China. Sana wag nang matuloy yun eh. Kasi kawawa tayo dito. Tayo ang kawawa, ang mga sibilyan ang kawawa. Walang ibang kawawa dito kundi mga sibilyan. Yung nangyayaring digmaan sa pagitan ng dalawang bansa na yan, tapos madadamay ang Pilipinas, kawawa. Kawawa ang mga civilian. Kawawa talaga. Wala namang naidudulot na mabuti ang digmaan. Kahit ngayong ano yung siraan, tapunan ng masamang salita, maging sa social media, sa kapwa natin Pilipino, masama po yun. Pero kung nakagawa ka ng kasalanan at punishable by law, hey, there is nothing we can do. You need to face the consequence of your action. Ganun lang naman yun. Ika nga, pag may decet, may culpa. Ganun naman yun. Bawat kasalanan may kaakibat na kaparusahan. So yun mga mahal na kababayan, hanggang doon lang tayo. Kung nagkasala ka sa batas ng Diyos, batas ng Diyos ang hahatol sa iyo. Kung nagkasala ka naman sa batas ng tao, batas din ng tao ang hahatol sa iyo. Kaya wala tayong pwedeng masabi kundi good luck na lang. Good luck na lang. Kung good luck nga. Pero alam ko, bad luck yun eh. Kaya mahirap. Mahirap talaga ang gumagawa ng kasalanan. Kaya sana naman, ang kasalanan kasi napakabigat pasanin yan eh. Napakabigat na pasanin ang kasalanan. <laughs> Kaya, eh, mananalangin ka, alam mo may kasalanan ka, mahihiya kang lumapit sa Diyos eh. Mas nakakaano na mahihiya ka, kaya ang gagawin mo, magsisi ka na lang. Mas maganda magsisi ka na lang para walang gulo. So, mga mahal na kababayan, hanggang dyan lang muna tayo at good night po sa inyong lahat. Bahala na po sa atin ang mahal na Diyos. Bahala na ang Diyos sa atin. So, hanggang dyan na lang muna at maraming salamat po sa inyong lahat.